Nagsisinungaling ka pa?
Bossing, saglit lang, saglit lang. Huwag mo sasaktan yung customer ko.
Magkano kaya ang gupit dito? Boss, pwede pa magpagupit? Magkano po pagupit?
Oh. 100 lang pagupit. Tara, gupitan kita. Boss, anong gupit natin?
Mulit lang po.
Boss, okay na yung gupit mo?
Okay na, boss. Ito po bayad, boss, oh.
Sige, salamat.
Salamat po. Awit sa gupit ka. Di bagay sa akin, ah. Papaayos ko tong gupit ko. Bossing, baka pwede ako paayos ng buhok ko kasi di ko nagustuhan yung gupit dun sa kabila eh.
Saan kabilang barbershop?
Dun sa may malapit sa Alfamart.
Pwede ko namang ayusin yung buhok mo. Kaso, meron pa akong ginugupitan. Okay lang, maghintay ka.
Sige po.
O sige, bossing, tapusin ko na ito, patapos na.
Sige po.
Bossing, kayo na po.
Bossing, baka po pwede pa ayos ng buhok ko kasi di ko talaga nagustuhan dun sa may kabilang shop eh.
Sige po, bossing, try natin ayusin.
Boss, pwede pa?
Tuloy, boss. Pwede pa, pwede pa.
Magagawan kaya ng paraan yung buhok ko kasi pangit, papakalbo ko sana.
Pwede naman yan, boss. Iuuna na lang natin.
Sige, boss. Salamat.
Hintay-hintay lang, boss, ha?
Sige po.
Bossing, saan ba kayo nagpagupit?
Ang baba ng pila. Ano pinag-uusapan nitong dalawa? Pangit daw ng gupit ang isa. Saan kaya nagpagupit to?
Doon po sa Raynel Barbershop.
Ah, ano ba naggupit sa'yo doon?
Yung baguhan lang po ata yun eh.
Alam mo, bossing, lahat ng mga barbero, mahuhusay. Siguro, yung barbero naggupit sa'yo, hindi pa masyadong gamay yung gupit mo. Kaya, kinakapa nila. Pero, ang alam ko, mga barbero sa Raynel Barbershop, magaling. Sige, try natin itong ayusin tong buhok mo.
Oras na. Boss, balik na lang ako.
Sige boss, sige boss. Meron pa kasi mga nakantay pa eh.
Sige, boss, balik na lang ako. Salamat.
Okay.
Sakto. Dito na lang papagupit. Baka mabilis dito. Boss, pwede pa? Papayos sana yung buko eh. Papakalbo ko sana kasi ang haba dito sa likod oh.
Antay-antay lang, boss. Tapusin ko lang to.
Sige, boss. Mukhang ito yung Renel Barbershop na nag-uusapan sa kabila. Boss, pwede magtanong, ito ba yung Renel Barbershop?
Oh, dito nga yun.
Boss, dito ba nagbagupit yung lalaki naka-stripe kanina? Yung nakamulit na gupit?
Oh, dito nga yun. Bakit?
Ganito kasi, boss. Eh, nakapila ko sa gali ako sa kabila kanina. Nakapila ako doon. Eh, ang dami kasing customer, umalis ako. Pero bago ko umalis, may narinig akong usapan. Parang pinag-uusapan ata itong barbershop yun na Renel Barbershop. Nagpagupit daw siya dito, tapos ang pangit daw ng gupit niyo, hindi niya nagustuhan. Nagpa-refer siya ng gupit doon. Sabi niya, ang pangit daw ng gupit niyo, tapos hindi daw maganda, para daw hindi kayo professional.
Sinabi nila yon? Sige, pupuntahan ko yung barbershop na yon.
Oh, boss, sinabi nila yun. Ang pangit pang araw ng gupit mo. Tara, boss, samahan kita, alam ko yun.
Tara.
Oh, boss, oh. Dito yung barbershop na yun.
Ganda?
Ah, boss. Sige na, boss, una na ako. Ikaw na bahala dyan.
Yan, bossing. Okay na ba yung gupit mo?
Opo, bossing. Nakuha niyo po yung gupit ko.
Salamat, bossing. Natsambahan lang natin eh. Bossing, pasok, bossing.
Ikaw nga. Ikaw nga yung ginupit ako. Ano tong sinasabi mo na ang pangit ng gupit ko sa'yo? Huwag mo ako siraan.
Bossing, di ko naman kayo sinisiraan eh. Pinaayos ko lang naman yung buhok ko eh. Kasi di ko nagustuhan.
Bossing, okay naman ang gupit ko sa'yo ha. Masyado ka lang maselan. Tumitingin ka ba sa salamin? May nakapagsabi-sabi, sinisira mo yung barbershop namin.
Nagsasabi naman ako, bossing, ng totoo eh. Pinaayos ko lang naman tong buhok ko eh.
Nagsisinungaling ka pa?
Bossing, saglit lang, saglit lang. Huwag mong sasaktan yung customer ko. Una, hindi sinisiraan yung barbershop ninyo. Pumunta rito siya para ipaayos yung gupit niya. Sa ating mga barbero, natural lang nagkakamali tayo. Kaya pumunta rito siya para pagpaayos ng gupit. Hindi sinisiraan yung barbershop niya, bossing. Kaya huwag ka mananakit.
Di, boss eh. May nakapagsabi lang sa akin, kaya ako sumugo dito.
Yan ang mahirap sa atin eh. Huwag tayo maniwala sa sabi-sabi. Alamin mo natin kung totoo yung sinasabi ng isang tao.
Ah, ganun ba, bossing? Pasensya na. Nadala lang ako ng sama ng loob ko eh.
Ganun talaga, bossing. Tayo mga barbero, hindi tayo nagsisiraan. Tayo nagtutulungan.
Pasensya na, bossing.